Isa na naman magandang magandang hapon mga guys. Ayan. Mga kasama, mga ka-team. Oink, oink. Ayan. Ito nga pala guys yung ano, papakita ko po sa inyo yung aming simpleng ginawang landscape po. Ayan po guys. Oh. Ayan. So, nilagyan po namin ng ano dito, ng pebbles. Ayan. Sa may stepping pad. Ayan po guys. So, tignan natin. Lapit ko. Ayan. Oh. Ayan. Dati guys, walang ano yan. Walang ganyan, walang ano, pebbles. Ayan. Ayan po. Tapos ito dati, mga guys, wala po ito. Itong fern na to. Ayan. Ayan po. Ginawa natin lahat yan guys. So, dinesign po natin. Ito, nagpalagay si ma'am ng ano po dyan. Bromeliads. Ayan. Gusto niya po mga guys yung bromeliad. So idea niya po yan. Lagyan ng bromeliads po dyan. Ayan. Tapos dun sa likod mga guys, ayan, yung may puti-puting ano, peace lily. Ayan. Ayan po mga guys. Ayan. Ayan. Meron po dito mayana. Ayan. So nilagyan po natin ng bulaklakin po yan guys. Ayan. Ayan. Para ano, may bulaklak. Assorted po. Ayan, ayan. So ayan po siya. Ayan. So ito po yung mga pogi natin mga kasama mga guys. Ayan. Ayan, ayan. Ayan po sa isa. Ayan po yung isa, nakahubad. Ayan. Ayan, oh. Ayan, isum natin.
Eh, dahil na natuka ng ano, ng manok.
Ayan. Ayan.
Natuklaw ng manok.
Ayan guys. So, ayan po yung mga kasama natin na gumawa po dito. Ayan. Landscape tapos maintenance. Ayan po mga guys. Ayan po. Ayan. Tignan po natin yung... Ay! Psst! <laughs> Ilabas mo muna yan. Yung aircon. Babasahin ko. Oo, ayan po. Ayan, ayan. Ayan, ayan. Ihugutin mo muna doon, ilabas mo. Ayan po. Ayan, ayan. Pakita natin po. Ng buong buo. Ayan. Ayan po guys. So, ayan. So, ayan po. Ayan po yung kabuuan po na aming ginawa guys.
Ayan. Ayan. Oh. So, nakita nyo mga guys. Simple lang. Ayan. So, kahit paano may naka-appreciate na po. Medyo nagandahan naman konti. Ayan po. Bye-bye na po mga guys. Bye-bye. Hanggang sa susunod na vlog ko po. Ayan. Ayan.